Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga ka-farmers. Muli naman tayo magbabalik sa ating munting YouTube channel. So ngayong araw po na ito ay araw na po sa ating pag-harvest sa ating itinanim po na uh, inbred. So samahan niyo lang po ako kung magka, kung ilang sako po ang ating makukuha sa ating uh, one half hectare na itinanim po na inbred. Na. So papakita ko rin sa inyo kung ano yung kuwan natin tinanim, ano. Gandang tingnan ang kanyang mga butil mga ka-farmers. Ang ating tinanim. Sana magandang ani po natin. At nagpapasalamat kami ngayon dito sa aming lugar po na ngayong harvest po na ito ay mataas po ang ating kuan, presyo. Umabot po ng twenty-seven per kilo yung one six zero at saka yung regular na po na palay ay uh, twenty-six pesos uh, per kilo. So salamat sa sana at least makapagkuhan po din tayo, makabawi-bawi. <laughs> May ilang mga cropping kasi na mababa po ang ating kuan, mababa po ang ating uh, presyo dito. So ngayon mataas, pero hindi po natin alam pagdating po ng ilang bulan pa, baka mahal rin ang uh, kuan, mahal rin ang uh, bigas. So kailangan po natin magtira po dito ng ating konsumo. At least hindi natin bibili. Sayang nga naman kung ibibili po natin lahat to. Kahit ma kahit na ma, ma, mahal yung palay, pero kailangan po na tayo magtira ng ating konsumo. Tapos naman po ay makain po natin yung pinaghirapan po natin sa apat na buwan.
Panghaul jud bang lawasa oh niya.
Grabe ka ng lawas.
Ah? Pang pang panghaul jud ba?
Saray ag. Ang klaro kay Totoy oy.
<laughs>
Ah, kuya po ni. Kabayo na mo.
Ano kabayo? Ah, mura magigapos tro daw. Ah. <laughs>
Ay, dito ay. Nakakape lang gani. Kami aja na ni magkape ni ko bisin dito.
Nagkape og barako. <laughs> So mga ka-farmers, nandito na po sa labas ang ating palay.